Magandang araw, Taguig. Narito na ang ating Taguig City Daily Weather Report ngayong Miyerkules, ikadalawamput anim ng Hulyo sa taong twenty twenty-three. Ayon sa PAGASA, mula Super Typhoon category ay ibinaba na sa Typhoon category ang bagyong Egay kagabi. Bagamat bumaba ng category ang bagyo, isa pa rin itong malakas na bagyo. Huli itong namataan kaninang alas otso ng umaga sa coastal waters ng Aparri, partikular na sa Fuga Island, Cagayan. May taglay itong lakas ng hangin na aabot sa one hundred seventy-five kilometers per hour malapit sa gitna at mga pagbugso ng hangin na aabot sa two hundred forty kilometers per hour. Kumikilos ito pakanluran, timog kanluran sa bilis na fifteen kilometers per hour. Inaasahan na ang malaking bahagi ng Luzon ay makakaranas ng mga pag-ulan dulot ng pinagsamang epekto ng Typhoon Egay at ng hanging habagat. Inaasahan na unti-unting hihina ang bagyo at lalabas na ito ng Philippine Area of Responsibility bukas ng umaga. Nakataas pa rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number one sa Metro Manila kung saan kabilang ang ating lungsod. Samantala, ayon naman sa ating tower system, makararanas ang ating lungsod ng maulap hanggang sa makulimlim na kalangitan at tsansa ng mga occasional rains dulot ng bagyong Egay at hanging habagat. Ang magiging agwat ng temperatura ngayong Miyerkules ay maglalaro sa twenty-seven hanggang sa twenty-nine degrees Celsius. Maaari namang umabot sa thirty-five degrees Celsius ang ating maximum heat index ngayong araw. Inaasahan naman na maglalaro sa fifteen hanggang thirty-five kilometers per hour ang bilis ng hangin na manggagaling sa timog kanluran. At ayan ang latest sa lagay ng panahon para sa araw na ito. Patuloy tayong tumutok sa Taguig City Daily Weather Report for more updates. Maging alerto, Taguigeño. Ako po si E J Laguna. Maraming salamat at mag-ingat tayong lahat.